Kung bakit kami napakahirap. Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga tao ay tila napakagaan ng buhay, habang ang iba ay nahihirapan, nahuhulog, umiiyak, at nagdurusa araw-araw? Ang pagdurusa ay bahagi ng buhay ng tao. Hindi tayo pinipili kung kailan ito kumakatok sa ating pintuan, ngunit lahat tayo, sa malaot madali, ay nahaharap sa mga sandali ng sakit, kawalan, o dalamhati. Sa Bibliya, maging ang mga lalaki at babae ng pananampalataya ay nakaranas ng matinding pagdurusa. Sumulat si Apostol Pablo sa dalawa mga taga-Korinto apat, walo at siyam, kami ay napighati sa lahat ng dako, ngunit hindi napipighati, nalilito, ngunit hindi nawalan ng pag-asa, pinag-uusig, ngunit hindi pinabayaan, sinaktan, ngunit hindi nawasak. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagdurusa ay umiiral, ngunit hindi ito ang wakas. Ito ay isang proseso na maaaring maglalapit sa atin sa Diyos at hubugin tayo para sa isang bagay na mas malaki. Sa ating pang-araw-araw na buhay, dumaranas tayo ng sakit, problema sa pananalapi, pagkabigo, at pagkalugi. Nagdurusa tayo dahil hindi natin nakikita ang mabilis na mga sagot mula sa Diyos. At madalas, naniniwala tayo na nakalimutan na niya tayo. Ngunit binalaan tayo ni Jesus sa Juan labing-anim na oras tatlumpu't tatlo minuto, sa mundo ay magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit laksan niyo ang inyong loob, dinaig ko na ang sanlibutan. Nangangahulugan ito na ang pagdurusa ay hindi isang tanda ng pag-abandona, bagkus ay bahagi ng paglalakbay ng mga nabubuhay pa sa nahulog na mundong ito. Ang mabuting balita ay hindi tayo nag-iisa. Kapag nagdurusa ka, nagdurusa ang Diyos kasama mo. Sa Awit tatlumpu't apat, labing walong, nasusulat. Ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag na puso at inililigtas ang mga nasisiraan ng loob. Ito ay tiyak kung kailan ang Diyos ang pinakamalapit, hawak ang ating kamay at inaalalayan tayo. Ipinakikita niya sa atin na hindi natin kontrolado ang lahat, ginagawa tayong mas mapagpakumbaba, at inaakay tayo na tunay na umasa sa Diyos. Sa mundo ngayon, sa gitna ng pagmamadali, social media na nagpapakita ng perpektong buhay, at bigat ng araw-araw na pangangailangan, lalo tayong nagdurusa kapag ikinukumpara natin ang ating mga pakikibaka sa mga tagumpay ng iba. Ngunit tandaan, ang bawat kwento ay natatangi. Sa Roma walo, bersikulo labing walong, inaaliw tayo ni Pablo. Sapagkat aking inaakala na ang mga pagdurusa sa kasalukuyang panahon ay hindi karapat-dapat na ihambing sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Sa madaling salita, ang pagdurusa ay pansamantala, ngunit ang pangako ng Diyos ay walang hanggan. Ama, bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang mga pasakit ng buhay nang hindi nawawalan ng pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nagdarasal at nagpapasalamat sa iyo. Amen.